Pamanyag sa iyo, bayani ng lahi.
Ni Alfonso O. Santiago.
Santiago. Sa perlas ng dagat sa dakong silangan, kaloob ng langit ang iyong pagsilang.
Sapagkat ang bayang iyong tinubuan,
Nooy nasasakop ng mga dayuhan.
Sa lahat ng dako ng bayan mong mahal, laganap ang samat mga gawang hangal. May busal ang bibig nitong mamamayan, buhay nga subalit para na rin patay.
Tik, tak, tik, tak, tik, tak.
Mula ng pagkabata,
Iyo na ang pangarap, tanging kalayaan nitong Pilipinas.
Katuwaan mo nang
Ito ay mamalas, na di tumatangis at di naghihirap.
Sa Noli at Tinig
Na iyong isinulat,
bayan ay hindi
iyong iminulat.
Kailangan tinig
Titis na kumalat.
Sa bayan mo mapitlugamin sa hirap. At nang barilin ka ng
Mga Kastila, bayan na lungkot, lahat ay lumuha.
At di nga naglaon, pag-ulilay sumiklab ng pusa, ang tindi ng poot sa mga banyaga.
Ah!
Ang mga napi ay nangasitindig, na hawak ang tabak at nangagimagsik. Ah! At di nga naglaon,
Ang layag na waglit, sa pamimiyapit ay muling nakamit.
Natapos
Wala na, wala na nga ikaw.
Na ang kalayaan ay magmukhang liwayway. Sa ulilang pintong
Naglibingan, pagsikat nito hindi mo na natanaw.
Tanging pangarap mo mga kabataan, na siyang pag-asa nitong inang bayan. Ngayon narito sa
Sa iyong paanay, dinadalit-dalit ang iyong pangalan.
Lugod na rin namin isa-isang tunghayan, mga isinulat mo, Bayaning Rizal. Papahayag ika'y malaon ng patay,
Sa aming gunitay, namamalaging buhay.